Ayan mga kababayan, at nakita naman ninyo ang sitwasyon na naman dito sa may Arroceros area mga kababayan. Kung inyo napapansin ay pinutol na po nila yung mga pilote dito, oh. Yan, nakaputol na po yung mga pilote mga kababayan, at kunti na lang ay maputol na po lahat at doon na lang sa dulo ang hindi ano. Ayan. At lahat na pilote na yan mga bayan ay gagawin nilang ganito. Para sa ganon ay maano nila, no, malagyan nila ng formas at mailagay na rin nila po yung steel beam o yung lagyan nila ng steel top, tapos lagyan ng steel beam at lagyan nila ng steel deck. At ang tabayanan lang ninyo mga bayan, malapit na rin to. At sa pag ano nila dito, dahil dito ay nakapokus sila dito sa paggawa, ay sa doon sa may mga malapit sa may MacArthur Bridge, kasi dito ay walang ano dito, no, walang squatter o walang informal settler at malaya po sila ditong gumawa mga bayan. Yan, sa ngayon mga bayan ay nakita naman ninyo ang sitwasyon dito sa may Arroceros at wala pong mga basura masyado dito at maliban dito sa gilid na nakalagay dito, no. Ayan. At kung inyo napapansin mga bayan ang mga ano dito, walang tao dito na masyadong gumagawa. Pero nagugulat lang tayo mga kababayan na pagbalik natin dito, pag kinabukasan, ay talagang iba po ang sitwasyon dito. Talagang sa ngayon ay walang gumagawa dito at mukhang merienda time o ano bang ano dito dahil wala sila dito. Pero tuloy-tuloy lang po ang ginagawa nila dito mga bayan habang ano, at kapag bumalik lang tayo dito, iba na naman ang sitwasyon dito. Araw-araw may pagkakaiba, araw-araw may pagbabago. At ito po ang ano no, ang Arroceros na talagang ano din dito mga bayan, ha, medyo ilang meter din ito ang gagawin nila dito. Kung Aking tansya mga bayan ay naabot ito ng 75, ano, 75 meter or mahigit na 50 meter. Mahigit 50 meter mga bayan. Ayan, more or less, no? 50 meter. At kung isama mo po yung ano, yung kabila, yung parang ano na yon, ay nasa halos sa 100, ano? Kasi yung luma na yon, mga nasa 25 meter siguro yan mga bayan. Kung ito ay 50 meter, ayan, kung 50 meter ito, at dagdagan ng 25, mga 75, ano? Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, mga ganyan. Pero more or less mga bayan, 100 meter ito. All in all, ano? Ayan, at nakita naman ninyo mga bayan ang pagbabago ng Pilipinas at ng Ilog Pasig. Ang Ilog Pasig mga bayan ay programa po ng ating gobyerno ni PBBM na PBBM Pasig Bigyang Buhay Muli, no? Ang ibig sabihin ng PBBM dito sa Ilog Pasig ay Pasig Bigyang Buhay Muli, PBBM. Ayan, at dito mga bayan ay maliwalas at malinis ang dito na side. At nakita naman ninyo may mga water lily. Eh, hindi talaga maiwasan po yan ang water lily sa mga ilog dahil po sa natural po yan sa ilog na may water lily. Sa libro nga po, ang ilog sa libro nga may water lily din. Yan ang tunay pa kaya na ilog, no? Ayan, at nakita naman ninyo, na joke lang po yon, ano? Pero yun po ang katotohanan at tayo ay nagsasabi lang ng katotohanan na ginagawa, eh, sinasabi din natin kung maraming mga water lily o maraming basura, eh, sinasabi din natin pagka katulad nito na may mga water lily kunti lang at wala tayong masyadong nakitang basura, ay masabi natin walang basura o maaliwalas at maganda ang ano dito, ang sitwasyon o yung ano ng Ilog Pasig mga bayan, ang kondisyon kumbaga. Yan, sa ngayon ay wala po tayong nakikita mga trabante dito at ito po ang pinaka-latest update dito sa may Arroceros mga bayan, at dadako na naman tayo doon sa may Lawton area. Ayan, dito sa kabila. Yan, dito mga bayan sa may ano, no, sa may Quezon Bridge mga bayan, ay dito po ang mga pangalawang kilometro mga bayan mula ng Luneta Yan, mula ng Luneta ay dito po ang pinaka pangalawang kilometro, no? Kung ang galing ka ng Luneta papunta dito ng Quiapo, dito sa may Quezon Bridge, ang pangalawang ano, no, pangalawang kilometro. Ayan, dito tayo sa kabila mga kabayan para sa ganon ay makita natin ang sitwasyon dito. Ayan. At sa ngayon mga kabayan, ito na ang barge mga kabayan, no? At yung tugboat. Yan. Inano na nila dito. Dinala na nila dito. Dinala na nila dito mga kabayan ang barge na may dala-dalang pilote mga kabayan, kung inyo nakikita. Para sa ganon ay ano po dito, ilalagay po dito, no? Para tuloy-tuloy po ang paglagay dito ng mga pilote. Yan, at kung inyo napapansin mga kabayan ay ang mga pilote bagong-bago mga kabayan. Ayan, no, kung inyo nakikita. Ayan, no. Puting-puti yung pilote mga kabayan, puting-puti. At ikumpara po natin dito sa may luma, no, na hindi puti, ano. Ayan, may kulay pa. At iyon, puting-puti talaga mga kabayan. At ito, ang ginagawa ngayon nila ay idadak nila dito sa may tabi ng ano, ng barge, yung isang barge, ano. At kitang-kita naman sa barge na may kargang pilote mga bayan ay halos lulubog na, oh. Dahil po sa bigat ng pilote na yan. Ang pilote na yan mga kabayan, kung hindi nyo pa alam, sa mga hindi pa po nakakaalam, ang pilote na yan ay abot po ng 9.72 tons. Yan, mahigit 9 na tonelada mga kabayan. At yung bawat tonelada ay 1,000 kilos. Ang isang tonelada 1,000 kilos, ibig sabihin ay 9,000 mahigit na kilos ito. Grabe, sa sobrang bigat nito mga bayan ay mas nahigitan niya pa ang mga ano, no, mga siguro ipaghambing natin sa 10 bus, no, 10 bus. Ayan. Oh, wala naman. Kung hindi man naabot ng 10 bus, mga siguro 5, 6, 7, mga ganon. Basta, mas higit.
At kung ikumpara natin sa container van, empty container van mga kababayan, yung 40 container na empty container van ay nagkakabigat lang po yan ng 4 na tonelada o 4 tons. Samantala itong pilote mga kababayan ay 9 tons. At mas higit na mas doble o triple ang bigat ng pilote, isang pilote dito sa container van na 40 container. Eh, grabe mga kababayan, no? Yan po ang bigat ng pilote mga kababayan. At ayon sa mga natanungan natin, ang pilote na to ay naabot po ng 40 meter. Yan, pero ako parang hindi ko makapaniwala na ito ay naabot ng 40 meter. Pero ayon sa natanungan namin, ang pilote na ito ay naabot po ng 40 meter. Yung barge lang mga kababayan, kung ito ay 20 meter, ibig sabihin yung barge na to 20 meter lang o 30 meter lang. Hindi, naabot din ito ng ano, no? Tapos ito, oh. Ang barge na ito ay kulang-kulang ng 50 meter ito mga kababayan. At ang pilote, ayan, tingnan nyo, halos ano lang sila. Kunti na lang, pantay na lang, mapantay na sila ng barge na ito na mahaba ito. Yan, oh. Ayan, at kapag nakita ninyo mga kababayan na ito ay binibiti ng crane, itong crane mga kababayan ay halos kunti na lang ang haba ng crane ay pantay na sila ng pilote na to kapag ito ay nakatayo. Ayan na mga kababayan, at pinalastar na nila o dinak na nila dito sa may tabi ng isa pang barge na talagang siyang kukuhanan ng crane ng mga pilote na ilalagay dito sa may tabi o gagawing esplanade mga kababayan. Grabe, oh, daming mga basura o mga water lily dito. Ayan, at ito po ang pinaka-latest update dito sa ating Esplanade mga kababayan na ginagawa sa ngayon sa kasalukuyan. At ito po ay dito tayo ngayon sa may Lawton area at nakita naman ninyo ay nai-hammer na nila yung mga pilote at hindi natin alam kung dadagdagan pa ito o hindi na. Kung na-reach na ba ang lalim o na-reach na ba ang tigas ng ilalim. Kasi mga kababayan, itong pilote na to, kapag alam po nila na medyo malambot pa ang lupa, ay dinadagdagan o dinudugtungan po nila ng pilote ulit, ano, ng isa pang pilote. O kaya yung mga itong mga pilote na maiksi na to, ay hindi na po nila yan tinatapon kasi pwede nilang idudugtong o ilalagay pa ulit sa mga kung sakali may dudugtungan sila. Kaya yan po ang ano dito. Yan, nakaano na po, nakagilid na po yung ano, yung blue ship na itong barge mga bayan. At ito, yan blue ship, ayan oh. Yan. Yan at don't forget to like and subscribe my YouTube channel. I-click ang notification bell, select all na para ma-notify agad kayo tuwing ako'y mag-live, mag-upload ng mga videos. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking YouTube channel. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Mabuhay ang Pilipino, ang kahit sang sulok ng mundo. Mabuhay po ang bagong Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Yan, maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!